Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-one, twenty twenty-five, Biyernes sa ikalawang linggo sa apat na pung araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter thirty-seven, verses three to four, verses twelve to thirteen, and verses seventeen to twenty-eight. Mas mahal ni Israel si Jose kaysa ibang mga anak, sapagkat matanda na siya nang ito'y isinilang. Iginawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas. Dinamdam ito ng kanyang mga kapatid at ayaw nilang pakisamahang mabuti si Jose. Nasa Sequem ang mga kapatid ni Jose at doon inaalagaan ang kawan ng kanilang ama. Sinabi ni Israel, "Gumaya ka at sumunod sa iyong mga kapatid." Sumunod si Jose at natagpuan ng mga kapatid sa Dotan. Malayo pa siya'y natanaw na ng mga ito. Nagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, "Ayan na ang mapanaginipin. Patayin natin at ihulog sa balon, at sabihing sinila ng mabangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip." Narinig ito ni Ruben at binalak na iligtas si Jose. Sabi niya, "Wag, wag nating patayin. Wag natin siyang pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lamang natin sa balon." Sinabi niya ito sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid. Paglapit ni Jose, hinubdan nila ito at inihulog sa isang tuyong balon. Habang sila'y kumakain, may natanaw silang pangkat ng mga Ismaelitang mula sa Galaad. Ang kanilang mga kamelyo ay may, may mga kargang mga gagawing pabango na dadalhin sa Ehipto. Sinabi ni Juda sa kanyang mga kapatid, "Wala tayong mapapala kung patayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa'y ipagbili na lamang natin siya sa mga Israelita kaysa ating saktan. Siya'y kapatid din natin, laman ng ating laman at dugo ng ating dugo." At sila'y nagkasundo. Nang malapit na ang mga mangangalakal, iniahon nila si Jose at ipinagbili sa halagang dalawampung pirasong pilak. At si Jose dinala ng mga Israelita sa Ehipto.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong uh, pagninilay para sa linggo ng uh, Kwaresma. Ikalawang linggo na po tayo. At uh, sa ating unang pagbasa, narinig natin ang kinahinatnan at kung ano nangyari dahil lamang sa uh, bunga ng mga selos at pagkainggit, no? Dahil nga sabi dito, mas mahal ni Israel, no? Si yung isa niyang anak na si Jose, at itong mga matatanda niyang kapatid ay nagselos o nainggit, no? At dahil nga feeling nila mas espesyal ang pagtrato ng kanilang ama sa kanilang kapatid na si na si Jose, no? Pero sabi naman dito kasi, no, dahil siya ay bunga ng katandaan, no? Ipinanganak kung kaya uh, binibigyan ng espesyal na atensyon itong si, si Jose bilang pinakabatang anak, no? Samantalang itong mga uh, kapatid, no, ng mga matatanda na, ay iba nga dito ay may mga pamilya na, uh, pero yun nga, dahil hinayaan nilang uh, makontrol sila ng kanilang emosyon, no, ng kanilang uh, pagkainggit, kung kaya sa, sa umpisa ay binalak nila na patayin na si Jose, uh, pero sa kalaunan ay ipinagbili na lamang nila ang kanilang kapatid para maging isang alipin na dinala sa Ehipto, no? Isa lamang, umpisa pa lamang ito ng kwento ng buhay ni Jose at ni, ng kanilang pong uh, lahi, no? At kung ano ang plano ng Diyos sa kanila. Pero maganda rin muna, no, na mapagnilayan natin na saan ba tayo dinadala ng ating pagkainggit at pagsiselos, no? Dahil, dahil lamang sa feeling natin ay merong mas ibang mahal o mas espesyal o tinatawag na natin na may favoritism, no, sa loob ng, ng bahay. Minsan di natin maintindihan bakit kailangan may favoritism, bakit hindi pwedeng pantay-pantay na lang, no? At hindi natin uh, nauunawaan na lang, lang natin ito kapag tayo na mismo ang mga magulang, no? Uh, hindi natin naintindihan bakit mas may pinapaboran, ba't may favorite na tinatawag ang ibang ang mga magulang sa ibang kapatid, no? Uh, siyempre hindi yan naiintindihan ng mga anak kasi inaasahan nila na dapat pantay-pantay. At uh, para sa magulang, minsan mahirap balansehin, mahirap uh, pagpantay-pantayin kasi nga sila rin naman ang nakakaalam ng katayuan at nararamdaman ng kanilang anak dahil alam nila at kilala nila ito. Yun nga lang, kapag yun nga, pinairal ng ibang kapatid ang selos, hindi na nila natututunan na unawain o palawakin ang kanilang kaisipan Na kung tutuusin naman dahil mas nauna sila, dapat ay uh, mas uh, makakaunawa na sila. Pero yun lang, nasabi nga, uh, sa kasawiang palad, maraming pamilya ang nagkakagalit-galit dahil lamang sa ganitong pakiramdam, no, na feeling, feeling may favorite, feeling may hindi sila ang, ang special. Pero sana po, no, sa panahong ito ng Kwaresma ay mapagnilayan natin ito, no, kung saan ba tayo napupunta at saan tayo dinadala ng ating pong inggit at selos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.